Kamustahin naman natin ang ating guest performer na si Josaiah Cruz. Kamusta, Josiah?
Ayun, okay naman po. Ayan, hello po, hello po. Magandang umaga po.
Mm, hindi ka ba kinabahan sa pagkanta mo kanina dito sa R S P?
Um, medyo kinabahan po nung simula, pero nung nagpa-perform na po ako, ini-enjoy ko na lang po yung uh, performance ko po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero parang pamilyar ka sa akin.
Yes po, bali, if you can remember po, last year po, kayo po yung nag-seminar sa amin sa S T I College Fairview.
Oh, anong
O, diba?
So,
seminar ang binigay mo?
It's, it's Small World Broadcasting.
Ah, broadcasting. Oh,
Mm-hmm.
kaya
ang galing naman.
So, estudyante ka pa rin ngayon?
medyo na, yes po, um, graduating na po.
Mm. Good luck, ha? So, mm.
Oo, pang all around pala to si ah, Audrey. Talagang host and nagbibigay pa ng seminar. Pero more about you, Josaiah, no? Napakagaling mo kumanta. Ang lamig ng boses mo.
Thank you po.
And uh, Josaiah, if there's one song na magpapakilala sa'yo, ano yun?
Um, ano ba? Ang dami po eh, pero sa tingin ko po ano, with a smile. With a smile po.
Oh.
Kasi, yes po.
Eraserheads. Mm-hmm.
Kasi um, masayahin po akong tao eh. And, ayun po, um, I mean, even in my lowest po, um, I still find ways or so many ways to be happy, ganyan po.
Mm-hmm. Mm.
Kaya, ayun, with a smile po.
Okay yan, positive na tao, no? Pero may regular gigs ka ba?
Mm.
Saan ka ba uh, kumakanta usually?
Ah, yes po, every Friday po sa Terraces Fairview po ako, sa likod po ng Terraces Fairview, nagigig po ako doon.
Mm.
Ayan.
Mm-hmm.
Mhm. Ay, curious lang ako, do you have your own song ba? Or ngayon covers ang ginagawa mo?
Nung pandemic po, nag-start po akong mag-covers sa YouTube po. Pero nung nag-start na pong mag-college, medyo naglaylo po ako kasi kailangan pong i-priority yung studies.
Mhm. Yes, focus muna sa
Yes po.
Mm-hmm. So student ka and now you're singing.
education.
May iba pa, may iba, iba ka pa bang hobbies?
Um, bukod sa singing po, parang wala naman. Taong bahay lang po kasi ako, so feeling ko magluto.
Ah, okay. Performer talaga.
Magluto po. Ayun po. Performer po
Mhm, ang bait
Mm.
talaga.
naman, taong baya, bahay.
Mm-hmm. Okay. Baka meron kang mga Facebook page or uh, TikTok na pwede mo imbitahan yung ating mga manonood.
Ayun po, um, meron po akong Facebook, ayan, Josaiah Cruz. Uh, sa TikTok naman po at I am Josaiah. And sa Instagram at I am Josaiah po. Ayan. Thank you so much po.
Alright, ito ha, may isa pang ah, performance sa uh, hatid sa atin si Josaiah. So, once again, let's all welcome back uh, Josaiah Cruz.
Mahal, pangako sa iyo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko, kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako.
Asahan na di maglalaho. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman. Minsan lamang sa buhay ko ang isang katulad mo. Ako rin ba'y iniibig mo? Dinggin puso'y sumasamo, sinusumpa sa'yo. Ikaw ang tanging dalangin ko. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman. Kailanman ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang, dahil ang minsan ay lanman. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman.
Dahil lang minsan ay magpakailanman.